So makikita naman po ninyo siguro sa likod natin, at dito po sa likod natin na yan, pag sa video po ganito, hindi po siya gaano kalaki. Pero pag nasa personal po, mga ka-BJ, so kitang-kita po natin, mga ka-BJ, ayan po, mga ka-BJ. So kita naman ninyo siguro nasa paligid natin, napaka ano, madilim po ang panahon po dito, mga ka-BJ, sa Baler, umulan. So umalis po kami doon sa Manila and then nag Nueva Ecija po kami. Maganda po ang panahon, mainit talaga, mainit, malinsangan, lalo-lalo po sa Metro Manila. So dito po, pag-abot lang po namin dito sa Baler, naku, grabe, mga ka-BJ. Talagang, ika nga nila, pinuputakti na po kami ng ano, pinutakti po kami ng ulan. Talagang nagpaparamdam na po, mga ka-BJ, sa amin yung ulan. So pagdating namin din eh, wala, ito na po, mga ka-BJ. Pag nagmotor ka, basang-basa ka na. So, ere po ang lugar na nung panahon po ni late Ernie Barho, hindi po ito niya na-predict po itong Baler. Kasi kahit po summer po, mga ka-BJ, umuulan. Dito lang po siya medyo na ano dito, mga ka-BJ. So maganda man itong puntahan. Puntahan po natin ngayon, mga ka-BJ. Ngayon po, lakarin po natin at tingnan din po natin beach doon. At anuhin po natin doon kung gaano po kaganda, kung gaano po itsura, mga ka-BJ. Hello, mga ka-BJ. So, magandang tanghali na po sa inyo lahat, mga ka-BJ. Pagmasdan ninyo po itong beach pinuntahan natin. So, pagmasdan ninyo po mabuti, mga ka-BJ. Ayan, Baler po ito ah. Sa DGC Baler po ito, mga ka-BJ. Ayan. So, doon kanina sa pinanggalingan natin, medyo may kaalunan. So, dito po, mga ka-BJ, wala naman. Kasi medyo tabon po siya, mga ka-BJ. Magkabila lang sila, no? Magkabila lang po ito, mga ka-BJ. So, halina po kayo, mga ka-BJ. Ikot-ikot na po tayo dito. So, ere po. At magandang ano ito, magandang pagpapahingahan dito. Tingnan niyo kami, ano? Kahit umuulan pa, sinisulong na po namin dito, mga ka-BJ. At sinusuba namin po yung ulan kagabi sa bundok. Sa bundok ng Aurora at saka Nueva Ecija. Pagdating namin po doon, umulan na po, mga ka-BJ. So, ere, okay naman. So good so far. Masaya naman, mga ka-BJ, naka-beach naman po tayo. So, kahit medyo may kalayuan, at least andito na tayo sa beach ng Aurora.
Ere po yung mga, isa po ito sa mga pinagmamalaki po ng ano, ng Baler Aurora po mga ka-BJ. Ito po yung mga beaches nila po. Marami po sila beach dito mga ka-BJ. Tapos mayroon pa po doon yung ano, yung Mother Falls. So, mukhang lumulobo na yung tiyan ko ah. So ngayon meron pa doon Mother Falls. Ngayon, pupunta sana ako sa Mother Falls kanina kaso lang medyo malakas ang ulan po mga ka-BJ. So maganda yun. Gusto ko sana mag-vlog doon kaso lang yun nga. Medyo may kalakasan po ang ulan mga ka-BJ. So mga napakaganda po daw mga ka-BJ. Kayang-kaya po natin tuntunin ito dito lang po sa Aurora po mga ka-BJ. Dito lang po ito sa Aurora. Baler, Aurora po mga ka-BJ. So, kung gusto niyo masama, mura lang po dito mga beach nila. Kayang-kaya po ito, pangmasa po yung beach nila dito po mga ka-BJ, yung mga entrance nila. Hindi po ito kaanuhan. Hindi po ito kamahalan, and then malapit pa po ito sa ano, malapit pa po ito sa Metro Manila. So kahit naman po may mga kabatuhan ganiri, so okay naman po maligo sa gilid-gilid mga ka-BJ. At hindi naman sa totally na medyo nakasagabal po sa atin yung mga bato niya. Pwede naman po. Marami naman po dyan paliguan po mga ka-BJ. So may swimming pool din po dito, no? Halika kayo, puntahan natin po yung swimming pool mga ka-BJ. Samahan po ninyo kung puntahan natin swimming pool. Yun po ang uso dito ngayon, yung mga swimming pool po mga ka-BJ sa ano, sa beach. Pala may mga <laughs> walang tubig. Tinanggalan ng tubig po mga ka-BJ, <laughs> hindi natin alam kung bakit. Depression yun doon din po sa pinunta natin kanina doon po sa kabila. May swimming pool din po mga ka-BJ. Ayan no, tingnan ninyo po mga ka-BJ, pagmasdan po ninyo kapaligiran po dito mga ka-BJ. Tingnan niyo. Ang dami po mga cottage nila dito. So siguro medyo mura din siguro mga cottage mga ka-BJ. Ayan, tingnan ninyo. Napakaputi po ng buhangin. So tingnan niyo, tulad po ni Kuya, tingnan si Kuya, may ano po siya. Meron po siyang ayan upuan. Ayan po. So pagdating mo lang po dito mga ka-BJ, may kunting ano po siya, may mga kunting bato. So okay naman po. Okay, okay po mga ka-BJ yan. Ayan po mga ka-BJ. Ganda ng ano ah. Ganda ng view mga ka-BJ. Ganda talaga ng view. Ito ang Baler Aurora.
Ito po ang Baler Aurora po, mga ka-BJ. Mga ano na. Naman po kayo dito sa kabilang dulo na naman po, mga ka-BJ. Dito naman tayo. Ayan. Naman tayo. Mamasyal. Tingnan natin ang banda dyan, mga ka-BJ. Talaga mamasyal. Pahinga tayo dito sa beach. Iba talaga pagka naano natin yung simoy ng ano, hap natin yung ano ng dagat, iba talaga. Kaysa dyan tayo sa Metro Manila, ang masingot po natin, naku po, grabe polluted. <laughs> Pollution po dyan, mga ka-BJ. So, kaya kung gusto niyo makasimoy naman kayo ng mga sariwang ano, sariwang hangin, and then yung masarap na pakiramdam na masisimoy natin, punta po kayo dito sa Baler Aurora. O kaya kahit sa mga ibang beach po, mga ka-BJ, hindi lang dito. Puntahan po ninyo. Lalo-lalo na po yung tulad ko, dyan sa Metro Manila nakatira. Huwag po tayo pipirmi dyan sa Metro Manila. Naku po. Wala tayong magawa dyan. Manglanghap natin dyan minu-minuto talaga. Puros mga usok. Puros mga polluted po, mga ka-BJ. So dito po tayo. Tulad natin, tulad ko. Pag meron tayo konting budget, pag meron tayong panggas, pag meron tayo kahit konting pagkain na, kahit ano na lang dyan. Nilagang talbos, pwede na yan. Nilagang talong, pwede na yan. Tsaka mga isda dyan, mamumura po mga isda, lalo po dito. Ayan, marami po mga isda dagat din yung mga ka-BJ. Mura na yan, pwede, pwede na po yan. Hindi naman po kailangan na magbaon tayo na pakasasarap ng mga pagkain. Hindi naman po kailangan yun. Basta meron lang po yung laman dyan. Mas healthy pa nga yung mga gano'n, no? Yung mga talbos ng kamote, yung mga talong nilaga, repolyo, kung ano yung mga gulay-gulay, gisa-gisahin mo lang yan. Nako po, mas healthy pa dyan, mga ka-BJ. Mga ganun pagkain. Tapos mga inihaw na isda, ay sarap, mga ka-BJ, magkayarian na noon. Tapos yari na yung ano natin, yung kaligayahan natin noon. Maganda na ang beach, maganda na ang kapaligiran sa punta natin. Masarap pa yung pagkain na kain natin po, mga ka-BJ. So, tara. Ano pa ginawa ninyo dyan? Tara, libot-libot po tayo pag may time. Libot naman po, mga ka-BJ. Huwag po natin anuhin. Natin anuhin yung pera. Naku, pag namatay po tayo, pag mawala po tayo sa mundo nito, hindi po natin kayang dalahin yung pera na yan. So, enjoy, enjoy na lang po. Pag may time, enjoy po, mga ka-BJ. I-enjoy yun po natin yung sarili po natin. Huwag po tayo, palagi tayo nakamukmok, nakaano lang po dyan sa trabaho. O, trabaho tayo ng trabaho. Okay, trabaho kasi hindi tayo magkaroon ng pera pag hindi po tayo magkakatrabaho. Wala po tayong pagkain pag wala po tayong trabaho. Trabaho din tayo. So, kaya ibig sabihin, pag may time, pag may time po, bigyan po natin ng time para sa paglilibot, bigyan po natin yung katawan natin.
I-ano naman natin, enjoy naman po natin, mga ka-BJ, yung pinaghirapan natin, no? Pinagpawisan po natin, mga ka-BJ, enjoy po natin yung katawan po, lalong-lalo po yung katawan natin. Bigyan natin naman po siya ng enjoyment yung katawan natin. Ano? Enjoy lang tayo. Huwag na lang po tayo na puro sa trabaho na lang. So, tulad ko, ako talaga, totoo lang, pag may kunting pera lang, nasobra kunti sa pang-araw-araw, libot. Kasi may sasakyan ako, libot, kuha lang ng susi, alis kagad. Larga. So, ganun lang. Pagdating mo, kayod na naman ulit. Ganun naman talaga buhay natin. Huwag na po natin gayahin yung mga billionaire dyan. At hindi po natin sila kaya na huwag na po tayo trabaho ng trabaho. Hindi naman po natin kaya ubusin yung pera ng kung ano man dyan. No? Pag may time, libot-libot, mga ka-BJ. So, tara, tara po. Punta tayo sa kabila. God bless. Mabuhay po tayo lahat, mga Pilipino. Maraming salamat po sa inyo lahat, mga ka-BJ. Ito po ang inyong abang lingkod, Ben Justin po. Please po, paki-subscribe na lang po sa YouTube channel ko po. <clears throat> Suportahan ninyo po YouTube channel ko. No? Kahit bihira na po tayo magkita-kita, bihira po ako na makapag-vlog. So pag may time po, magba-vlog. So may time din po talagang mabag-vlog din po ako ulit. Ika nga nila 24/7, mga ka-BJ. May time din po yan. So sa ngayon medyo ano-ano po muna ako, mga ka-BJ, laylo-laylo muna. So dito po natin, maraming maraming salamat po sa walang sawa po na suporta ninyo sa vlog ko po, mga ka-BJ. Please suportahan niyo po yung vlog ko, mga ka-BJ. Please lang po, please lang. Suportahan niyo po ang vlog ko. God bless. Mabuhay po tayo lahat, mga Pilipino. Pagpalain po tayo ni Lord. So ito, tingnan niyo, mga ka-BJ. May mga tent din po dito. Ayan. Maliliit. So, ayan po. Ere po, mga ka-BJ. So, ito na po yung sinasabi ko sa inyo. Yung beach sa Dilasag. So, ito, low tide po ito, mga ka-BJ, ha? Low tide yan. Tingnan ninyo naman. Kung sa ligo lang, pwede po tayo maligo, mga ka-BJ. Ayan. Pwede po tayo maligo dyan, sa gilid-gilid lang po. Ayan po. So kung hanap lang po natin na medyo mag-enjoy lang, ito, pwede na po dito, mga ka-BJ. Ayan. Ayan po, pinakita po natin sa inyo yung karagatan po dito po, mga ka-BJ. So, yan po yung dagat niya, mga ka-BJ. Ayan. So, ayan po yung mga bundok. Pwede rin po tayo maliligo dyan sa mga bandang dyan po, mga ka-BJ. Ayan, sa bundok na yan, sa gilid-gilid. So, tingnan naman po ninyo, mga ka-BJ, ang lawak po ng space, ano? Ang lawak po ng space, mga ka-BJ. And then, maluwag po ito yung paligid dito para sa mga bata. Kung may mga anak naman po tayo pupunta rito, mga maliliit. Alam naman po natin mga bata po, mga ka-BJ, talagang May kalikutan yan. So, wala po bata na hindi malikot. Ang karamihan po malikot. Kahit na may alon ng alon po, nandoon lang po yung mga ka-BJ, sa banda doon lang po yan siya. And then pagdating mo po dito, dito ka rin po maligo sa gilid-gilid na yan. Yan. Pwede po dyan, magtampisaw pwede po dyan. Kahit bata po dyan pwede mga ka-BJ. So, tingnan ninyo naman. Tapos andun po swimming pool. May swimming pool po sila dyan. Kaso lang swimming pool po nila dyan is ano, wala pong tubig. Yan. So dito pwede po dyan mga ka-BJ. Tingnan ninyo po. Maluwag naman ano. Maluwag naman na ang place niya. No? Maluwag. Tulad ng sinabi ko po sa inyo mga ka-BJ, so dito pwede kahit may mga anak po natin dyan, dito mga apo natin dyan, o kung sino man po kasama natin mga bata dyan. So maluwag po ang galawan ng mga bata. Maluwag po ang laruan nila po. Hindi po na basta po yung pagkagalaw nila nasa dagat na kaagad. So kitang-kita rin po natin. Upo tayo dyan. Pag meron po tayo upuan tulad din eh, tulad niya, no? Ayan, ito po mga bata. Ayan. Maluwag din siya, maluwag din ang parking. So yan po ang parking nila po, napakaluwag po, napakahaba. So yan po, dami po ng mga tent. Hindi na po tayo makakalapit doon dahil may mga sounds po doon mga ka-BJ. So ayan. So maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga ka-BJ. Ito, pakisuporta lang po yung vlog ko po mga ka-BJ. At kahit bihira na po ako magba-vlog. Sa ngayon bihira po po. So may time din po talaga. Magba-vlog na rin ako. Mag 24/7 na rin ika nga nila. So sa susunod po, hingi lang po ako sa inyo ng suporta. Suportahan niyo ulit yung vlog ko na. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo lahat, lahat, lahat po. Mga walang sawa po na sumusuporta sa vlog ko. Ito po ang inyong abang lingkod, Benji Acid Vlog po. God bless. Mabuhay po tayo lahat mga Pilipino. Pagpalain po tayo ni Lord.